Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang benepisyo na makukuha sa pipino o cucumber. Simulan natin ta pagkatapos ng intro. Ang mga pipino na may nakakapreskong lasa at mataas na nilalaman ng tubig ay malalasang prutas. Mas pinipili ng lahat ang mga ito sa mainit na panahon dahil pinapawi nito ang dehydration. Ang pipino ay may mataas na nilalaman ng tubig, humigit kumulang siyamnapu't anim na porsyento ng timbang nito, natutunaw na mga fiber, maraming sustansya, at antioxidant na nakakatulong sa pag-iwas sa maraming sakit. Ang mga pipino ay isang sangkap sa maraming pagkain at mga produktong pampaganda. Maaari tayong magkaroon ng mga pipino na hilaw bilang mga salad o sandwich. Maaari nating ihalo ang mga ito sa iba pang mga gulay upang gawing juice o smoothie. Ang mga pipino ay mababa sa calories at mataas sa mga bitamina at mineral, na ginagawa itong isang magandang kapalit para sa mataas na calorie na pagkain. Dapat tayong kumain ng pipino na may balat dahil ang balat ay mataas sa fibers. Ang mga pipino ay nagdudulot ng maraming benepisyo. Ito ay mababa sa calories at mataas sa nilalaman ng tubig at fibers, na ginagawa itong isang perpektong pagpipilian para sa isang diet sa pagbaba ng timbang. Mayaman din ito sa mga antioxidant na nagpapababa sa panganib ng maraming mapanganib na kondisyon tulad ng mga sakit sa puso, kanser, mga sakit sa baga, mga sakit na autoimmune. Binabawasan din nito ang mga sintomas ng pagtanda sa balat. Ang mataas na nilalaman ng tubig sa mga pipino ay nakakatulong sa agarang hydration at maaaring matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan ng likido. Ang wastong hydration ay nakakatulong sa atin sa pagpapanatili ng malusog na bituka at pinipigilan ang constipation. Ang pipino ay gumaganap ng isang mahalagang papel sa pagpapababa ng mga antas ng asukal sa dugo at sa gayon ay nakakatulong sa pagkontrol ng diabetes. Ang mga pipino ay mayaman sa bitamina C at K na mabuti para sa kalusugan ng ating balat. Ang paglalapat ng mga hiwa ng pipino ng direkta sa balat ay nagpapaginhawa sa balat at nakakabawas sa pamamaga at pangangati. Ang mga pipino ay mataas sa maraming mineral tulad ng manganese, potassium, at magnesium na mabuti para sa kalusugan ng ating buto at puso. Maaari tayong magdagdag ng pipino sa ating pagkain, tulad ng mga salad, sandwich, juice, sopas, at atsara. Ang mga pipino ay isang mahalagang bahagi ng ating malusog na balanseng diet at maaaring magdala ng maraming positibong pagbabago sa ating mga katawan.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.